Boss, dito kukuha tayo ng tubig na malamig. Ngayon dito tayo sa tindahan. Pag mamigay tayo ng <clears throat> tubig na malamig dahil mainit ang panahon dito sa Tabuk. Itong salesman. <laughs> Indian? Indian? Indian ito, mga kabayan. Ayan. Kukuha tayo ng ano, bibili tayo ng tubig na malamig para ipamigay natin sa mga nandyan sa kalsada na mga namimili din na iba't ibang company. Yan. Yung maliliit lang ito, pumili tayo ng <laughs> malamig na tubig para pamigay natin sa mga tao. Okay. Ay, what? Ayan, pamigay natin sa mga tao. So mga boss, nakapamili na tayo ng tubig. Yung napamili natin, ngayon mamimigay tayo. Bye! I give you muya, muya. Tal, tal, tal. Oh.
Photo बनाएर कति?
No, yeah, you give.
कुन शाखाको हो?
So mga boss, lalakad tayo. Bye! Muya. Bibigay tayo dyan, mga boss. Ayun.
उधर है।
Bye.
Ashna.
Ay, Nepal. Okay, okay, okay. I give this you, I give you this one.
Okay, okay, thank you, thank you.
<laughs> Yeah. Yan, boss, patuloy tayo, mamigay tayo ng tubig. Wala tayo videographer, kaya solo lang tayo namimigay ng video. So, bigyan natin tubig to. Bye. Yan. Light. Bakala. Yan. Bibigyan natin tubig.
Okay mga boss, patuloy tayo maggala-gala dito. Namigay tayo ng tubig dahil mainit ang panahon.
170.
Ay, bigyan natin ng tubig to. Ito. Bye. Sige. Indian?
Sri Lanka.
Ah, Sri Lanka. Kuhumadan din yan.
හොඳයි.
<laughs> Okay, nabigay tayo sa ano, Sri Lanka daw to.
Ah,
Okay, yeah. Oh, Okay, wide, wide.
white seal.
Wide daw isa. Bigyan natin to.
35 riyal.
Ayun. Tuloy tayo sa pagbibigay mga boss.
Legal 38 riyal bhai. Okay, thank you.
Ah.
Okay. Thank you. Bye bye.
Yan, tuloy tayo dito mga boss pagbigay. Medyo mainit ang panahon. Ito, bigay tayo dito. Ano ba? Water. Spray. Spray. Spray water.
What is this?
Oh, YouTube. Okay. Nawali. Tapos patuloy tayo. Pagbigay-bigay ng tubig. Ah, bye, Moya.
हमने जो लिया है वो दुकान से लिया है।
It's good.
कितने का बोल रहा भाई?
Nepali.
Philippines.
Philippines siya.
<laughs>
Philippine, hi Philippines.
Yan. Okay ha.
Okay, Philippines.
Ay, patuloy tayo magbigay-bigay boss ng mga ano to. Sa mga kasi mainit ang panahon talaga, kailangan ng ano, malamig na tubig. Kakaiba init dito. Ha? Tuloy-tuloy tayo sa paglakad-lakad.
<laughs> Binigyan natin tubig. Okay daw. Okay, come. Lapin. Ah! Yun. Bigyan pa natin dito. <laughs> Yung kaibigan niya.
छोटा वाला बड़ा चाहिए, ये अच्छा वाला है। ये 45 है।
Oh, lakad-lakad pa tayo. Oh. Ah, okay. Medyo kinalabit. Kinalabit tayo. Ayun. Okay. Ayan. Oh. India? Bangladesh? Bangladesh. Ah, Bangladesh. Okay, okay. Ito, mamigay pa tayo dito sa mga tao dito. Okay, okay, come.
Taxi. Taxi.
Inaya ko sumakay taxi. <laughs> Sabi hindi ako sasakay taxi. Ito rin, pamigay natin. Come.
भाई, मैं निकाल देता हूँ।
Mami Muslim. Ay. <laughs> YouTube, you see this one YouTube.
Ah, YouTube channel your, Oh, ah, charity, ah, thank you.
YouTube channel. Oh, charity, charity.
Thank you, brother.
Thank you.
<laughs> All Bengali.
Thank
<laughs>
Hindi, Hindi,
Hindi.
I am Indian, not Indian.
Indian.
Aywa.
Hindi, mabi Bangladesh. Ay. <laughs> Galing. Okay, ha, okay. You drinking water.
Follow, follow, subscribe, huh?
Yeah, you follow. You have a YouTube.
Okay, thank you. YouTube.
Okay.
Okay, thank you, brother.
Follow the follow.
Thank you.
<laughs> Ayun. Pagkatapos natin, video na ito mga boss. Bubuksan natin yung mga ano natin, yung mga YouTube ito, i-subscribe daw sila. Okay ha? Ayun. Ah, I have one. Ah, bye.
Take this moya.
Yan.
Moya, moya.
Pag.
Ada Pakistani ada.
Okay. Ay, sim-sim Bangladesh.
Lala Mafi Bangladesh, Pakistani.
Nus, nus.
Nus, nus, Baba fi na mama na.
<laughs> Hap, hap daw. <laughs>
Aywa.
Okay.
Father Pakistani, mother India, Bangladesh.
Okay. Okay. Ah, what did you say? This one, YouTube.
YouTube.
Aywa.
Your YouTube channel, huh?
Ah, yes.
Okay, thank you. I am subscribe your channel, okay?
Subscribe daw sila mga boss.
Okay.
Dito tayo Tabuk.
What is name your?
Labayon TV.
One.
Ito, na-subscribe to.
Your first man, I'm subscribe your channel, malum. Hey, skip. Ah.
Aywa. Subscribe, mga boss.
Okay, thank you, bro.
<laughs> Okay.
वो बना रहा है video, बाद में edit करके डालेगा, ये देखो।
Hello, boss. Yun. Nakapagbigay tayo ng kunting tubig ba sa mga ibang lahi gawa ng dito sa Tabuk. Mainit, mga boss. Kaya yun. Tuwang-tuwa yung ating mga <laughs> nabigyan. Siyempre, tuwang-tuwa din si Labayon TV dahil nakapagbigay ng konting kasiyahan ba, katuwaan sa mga nandito. <clears throat> Ayun, mga boss, sa hanggang sa mga <laughs> susunod ulit na a-upload kong video. At sa totoo lang, medyo mahirap talaga mag ano dito, magawa ng content, gawa ng andito tayo sa ibang bansa. Mas maganda mag-content talaga, gumawa ng content dyan sa Pinas, gawa ng madaming pwedeng magbigyan to, ano eh, na mabigyan ng kagawa ng video. Eh, dito eh, lahat naman ng mga trabaho eh. <laughs> Kaya mabibigyan lang sana natin yung mga karapat-dapat lang sana. Siguro pag uwi ko ng Pinas, dyan sa, lalo lalo dyan sa Bicol, sa mga kababayan natin mga Bicol dyan. Yan sa pag tuloy-tuloy natin ang content na ito at may matulungan pang ibang tao. Pansamantala, ginagawa ko talaga ganito, tubig lang muna, soft drinks mga ano, kasi may mga trabaho naman mga tao, talagang lahat naman sabihin natin, aminin natin na may mga sweldo talaga kada buwan lahat ng company dito. Kasi napunta ako, na-install ako dito sa ibang company. Iba-ibang company nandito, sama-sama kami. Ngayon, siyempre, buwanan din sahod nila, <laughs> parehas kami may sahod. Yun, talagang bigyan natin ng tulong ng pinansyal. Eh, may mga trabaho naman, aminin natin katotohanan. Bigyan natin yung deserving talaga, deserve talaga na mabigyan ng tulong. Yung mga mas nangangailangan, lalo na yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, dyan sa Bicol. Ayun, kaya isa din ako nagpapasalamat na dumating na yung AdSense ko. Talaga ang content ko na to ay gusto ko talaga makatulong sa mga kababayan natin. Ginawa ko lang yung last video na ano, para makapag Ano na yung YouTube ko, ma-approve na talaga ng YouTube. Kaya yun, mga boss, salamat sa inyong panonood ng video na ito. At yun, tutuloy-tuloy, tuloy-tuloy ito ang pag-upload. Kaya kaso nga lang, habang nandito pa ako sa, ano, dito sa Saudi. Pero ang main purpose nito ay sa mga kababayan natin sa Pilipinas na matulungan. Pero ang plano ko din, sa mga susunod siguro mga panahon, siguro makapagpadala ako sa isang tao dyan sa Pilipinas, yun. Siya siguro magdi-distribute ng tulong, tapos videohin, i-send sa akin sa Messenger. Ako na siguro mag-edit tulad ng ginawa ko dun sa ibang mga last video ko na sinubukan ko din. Kaso nga lang, na-delete isang video ko dun sa isang motorcycle, may nalabag akong hindi, ano. Kaya okay, mga boss, thank you sa inyong panonood. Hanggang sa mga susunod na upload.